Diyan sa akin, tita.
Saan? Sige. Kuya, ikaw lang bang naghehena?
Dito lang.
Wala nang iba?
Dalawa kami, ma'am.
Oo.
Ito sa akin.
Magpahena ka na dun sa isa.
Kasi mauna ka na.
Umauna ka na, Sai.
Malakas kang gagawin ko. Kan ako, naku na.
Kuya, ito sa akin.
Oh, burning sun. Ma'am, pwede po bang pakipicturan yan?
Picturean mo, Sai.
Ang dami naman bluetooth dito sa taon. Kan, nasan yung phone ko?
Patay, ceramic pa naman yung aking ano.
Dapat may discount na kami, kuya, kasi tatlo kami.
Okay, ma'am. Relax lang po.
<laughs> Pag walang discount, tata- tatakbo kami.
Hindi.
<laughs> Hindi na kami magbabayad.
Relax lang po, ha?
Ano sa'yo? Tingnan mo.
Ay, ewan ko sa'yo.
Ma'am, here po. Asan po yung isa? Yung burning sun?
Dito or dito?
Nakikita ni mama mo pag dito. Baka mababasa ka, uh, mababasa agad.
O, hindi ka ba papagalitan? Ha?
Ma'am, dito na lang. Dito, dito. Pwedeng dyan, pwedeng dito.
Ilang oras ba bago pwedeng basain pala?
Five minutes lang pwede na ilakad. Tas to, to, ay mga four hours. Ba, bago na lang matulog para mas black. Para mas, oo.
Bago ko, ano, basain.
Basta ko higa na kayo. Pagka uwi.
Kung nakatagal naman.
Pwedeng malagyan ng, ano yan, oil? Walang